Okay kayo.
Hi.
Ay, Mother, ang ginagawa mo dyan?
Ay, nandito kami. Hinihintay Hinihintay namin si Manny para
Saan? Ang lakas ng ulan, oh.
Ito na kayo lahat yan.
So, inaantay namin yung aming sundo. Dito po kami sa Star Mall, San Jose del Monte. Ayan. Hindi na kami pumasok. Kasi nagmamadali. Nagmamadali si Mother. Naantok na raw siya. Ayan. Mother, ano bang gusto niya kumain sa Jollibee?
Dito kami sa...
Mother, gusto niya mag-Jollibee, Mother?
Pwede.
<laughs> Eh, tumawag na ako kay Manny.
Dapat si Manny eh.
Tumawag na ako kay Manny. Teka lang.
I I'm here once again. Ako ay nandito sa Francisco Home, San Jose del Monte, Bulacan. Na ako ay sinama nitong mga anak ko na nagpunta roon sa akin.
Nakaganyan kayo.
Ay ako isinama pa uwi sa kanila. Kaya ako'y nandito ngayon at ngayon ay kami nagla-live.
Tapos na. Yan, ako, makeup pa. <laughs>
<laughs> Inaantok na talaga ako.
Tapos na po ang live niya.
Nagla-live kami ngayon. At ewan ko kung napakinggan nyo o pinapanood nyo. Eh, okay naman. Maraming salamat sa inyo kung kayo nanonood. Eh, walang magawa eh.
Saan ba kayo pupunta bukas?
Ay, bukas eh, magpapacheck up ako dahil ako'y laging nahihilo.
Baka buntis na kayo.
Ha?
<laughs> Baka buntis na kayo.
Ay, buntis daw ako. Sige, ninang kayong lahat. Ninong, ninong, ninang.
Ayan.
<laughs> Payag kayo? O, sige.
Kasi 5 months na yung ano nyo eh, yung huli nyong check-up eh, yung nagpa-blood chemistry kayo. 5 months na yun eh. Yung puro okay naman yung mga result nun yun eh.
Hindi, kaya siguro ako ano, eh, kung ako'y makatulog sa gabi, mga 5 oras lang, 4 na oras, pag ako'y nagising, hindi na ako makatulog. Napakahirap kayang gumawa ng tulog. Gusto ko umaga na kaagad. Eh siguro kaya ako'y nahihilong ganun.
Eh, malalaman natin yan bukas.
Eh, mapakahirap matulog eh.
Ayan, kaya bukas.
Ako'y nagtataka nga doon sa kasama ko dati na matutulog ng alas 7, alas 5 ulit kami kumakain eh, mahihiga na. Bay, kung gumising sa, hindi umaga eh, tanghali eh. Kung gumising sa tanghali, iihi lang. Pagkari, balik ulit sa, balik, ang gising niya mga alas 8, iihi lang.
Ay, buti, wala na eh.
Pagkaraan, balik ulit sa higaan. Pagdating ng mga alas 2 ng tanghali, gigising. Kakain na ba tayo? Sabi gano'n sa akin. Eh, ako'y nagtataka, bakit ako hindi makatulog ng matagal-tagal? Eh, hindi ko kaya yung ginagawa niya.
Nainggit pala kayo. <laughs>
Pinagsusuglong gabi at araw ng tulog eh. Tapos si babangon eh.
Ayan.
Nay, tingnan nyo nga yung mata ko, masakit eh. Oy, katutulog yan. Ayaw ka nang gumising eh. Baka bulok na yung mata mo. Sabi ko gano'n.
<laughs>
Ayun. Awa ng Diyos, wala na sa akin. Kasi lalo lang ako nabibigat na sa aking, ano sa, pag ano eh. Bulok na kaki mata mo, kaya masakit.
Ayan. Hindi ko na, wag na natin i-mention.
Sige, bye-bye.
<laughs>
Hanggang sa muli.
Ay, bukas, mother. Yeah, bablog natin yung check-up nyo, ha?
Ha?
Bukas.
Panay na hikab ko ah.
Bukas po. O, sige, tulog na kayo. Ayan, mag-alas 8, alas 8.
Bye-bye. See you. Bye.
Nagpa-check up si mother ko. Ito po sa hospital namin. Ayan, ayan. Kaway-kaway kayo. Pumuna kayo doon, mother, ha. Busy pa ang lola niyo. Yung mother. Mother, picture ko kayo doon. Mother, kumusta na kayo? Mukhang naka, ano na, naka-bastante na.
Pero ako po pauwi na, okay daw naman yung aking resulta.
Ayan, wala naman kayong UTI.
Kaya lang, yung injection ko sa anti-rabies, kailangan ay bumalik-balik.
Reseta lang ng pampatulog. Ah, kasi guys, na ano siya eh, nakakalmot siya ng kanyang alaga. Hindi naman sinasadya ng pusa. Kaya lang, alam nyo naman, sa panahon ngayon, hindi pwede ipagwalang bahala yung mga kalmot, kahit kalmot lang ng pusa, di ba?
Hindi naman kalmot yun, diin, nadiin na ng kuko.
Dahil ano nga niya, dahil tumalon ba? Ayan, ihahatid ko na siya sa ano, sakayan. Ayan na kayo. Na kayo, ihatid ko na kayo. Ayan. Kanyang basket. Ayan. Mother! Ayan na. Nakukunin ko lang itong gamit nyo. Binaba ko muna din eh. Ihahatid ko siya sa nauna na. Ayun, bus sana oh. Ha? Yung bus. Ayan na kayo. Ayan na. Ayan. Ayan na. Posing-posing pa. Magpaalam na kayo. Paalam na kayo.
Ako'y pauwi na. Kaya hanggang sa susunod na lang muli. Salamat kay Lord at sa lahat ng mga
Subscribe ka mo kayo. Subscribe.
subscribes.
<laughs> Sige na.
Subscribe kayo. Thank you. Thank you.